Salamat at pinagbigyan mo ang kahilingan ko.
Hayun, paganda ng paganda ang ating istorya, di ba? Kung di mo pa napapanood yung part one and part two, skip mo muna to. Balikan mo na lang ang part na to pagkatapos mo mapanood yung part one and part two para masubaybayan mo yung istorya natin about kay Ate Girl. Doon muna dali, wait kita, promise. Ngayon, kung wala ka talagang magawa at bored na bored ka na dahil sa kumakalat na coronavirus, suggestion ko sa iyong libangan, hanapin mo sa baba yung word na subscribe. Tapos, click mo. Nakakalibang yun. Alam mo ba, yung huling nag-subscribe sa walang kwentang channel kong to, milyonaryo na ngayon. <laughs>
Oo naman, Dad. Tanggap ko na rin naman. Wala naman tayong magagawa eh. Ang mahalaga, nandyan lang ako kayo ni Mama at Princess para sa akin. Yes, it's a short life pero masaya naman ako pa.
Yes, baby. Alam ko naman na malakas ka, matapang, at never kang sumusuko. Pero alam ko namang deep inside, malungkot ka at pinaglalabanan mo lang. Ganon din naman kami. Ayaw naming ipakita sa'yo na malungkot din kami para mas lumaban ka pa. Gusto namin maging masaya ka sa mga nalalabi mong oras dito at tanging masasayang alaala mo lang ang tatandaan namin tungkol sa'yo.
Salamat, Dad!
Alam mo ba, nung bata ka pa, napakahilig mo kay Princess Jasmine. Kaya nga Princess ang naging pangalan ng kapatid mo. Kaya nung bata ka pa, pag nalulungkot ka, ako ang nagiging genie mo sa lampara. Tatanungin kita ng isang wish at kahit ano man yun, binibigay ko sa'yo. Ididikit ko ang noo ko sa noo mo at ngingiti ka na. At alam kong sumaya ka.
Pa, di naman ako bata eh. Alam mo naman yan.
Oo, pero I can still grant whatever wish you want. Lalo na, di na natin alam kung hanggang kailan ka na lang makakapag-wish sa akin.
Okay, Papa, hihiling ako. Nung high school, pinapangarap ko pong makatungtong sa kolehiyo at gusto ko maranasan ang mamuhay bilang isang totoong estudyante malayo sa marangyang buhay ko na to. And I want to experience it sa University Built sa Manila. Pa, gusto ko kahit sa huling sandali ng buhay ko, makita ko ang totoong sarili ko. Maikli man ang panahon ko pero may narating ako at may mga naranasan.
Wish granted. See? Now you're smiling. Sabi ko sa'yo eh, mapapangiti pa rin kita.
Thank you so much, Papa. I love you so much.
I never thought that I could find love that I dreamed of. You're the answer to my prayer, the day our path had crossed. You filled my life with so much joy. You gave me reason to live once more. I know that God is the reason why we met along the way. The words you speak so tenderly, for every thought you had for me, for every precious time we shared, for every glance that say I care, for all the things that mean so much. Your warm, your love, your gentle touch, your smile that keeps my heart a thrill. I love you and I always will. I never thought that I could find love that I dreamed of. You're the answer to my prayer, the day your path had crossed. You filled my life with so much joy. You gave me reason to love once more. I know that God is the reason why we met along the way. The words you speak so tenderly, for every thought you have for me, for every precious time we shared, for every glance that says I care, for all the things that mean so much. You warm your love, your gentle touch, your smile that keeps my heart a thrill. I love you and I always will. Always will.
Alam mo ba nung bata pa ako, lagi ako tumitingin dyan sa stars paggabi. Ewan ko ba, parang sumasaya ako, ganun. Ang sabi ng matatanda, pag nakatingin ka daw dyan, parang tinitignan mo na rin yung mga yumao mong mahal sa buhay.
Ganun ba yun? So, pag nawala na ba ako, lagi mo na rin ako titignan tuwing gabi?
Oy, hindi ka pa mawawala, masamanda mo ka daw eh. <laughs> Tsaka malulungkot ako kapag nawala ka.
Totoo.
Anong totoo?
Na mahalaga ako sa'yo.
May sinabi ba ako? Wala naman ako sinabi ah.
Hoy, narinig ko yun. <laughs> Daya mo.
Wala no? Meron ba akong sinabi? <laughs>
Daya-daya mo talaga.
Pero sana magtagal ka pa no? Kasi ngayon pa lang tayo nagiging malapit sa isa't isa. Tsaka madami pa ako ipapakita sa'yo. Dadalhin pa kita sa mga lugar na hindi mo pa napupuntahan. Lalo na doon kila Aling Karing. Sarap ng lugaw doon. Yung tokwa, napakasarap yung tokwa. Talagang nakaka-addict. Huh?